Mas demonyo ka na! Kung pagsalitaan mo ako, parang hindi mo ako kadugo. Apo ba talaga kita?
Hi guys! Welcome to my channel. Please like and subscribe for more videos. Tinawagan ni RJ si Annalyn para kumustahin ang kanyang kalagayan sa bahay nila Carlos. Ngunit nagsisinungaling si Annalyn sa kanyang ama na maayos ang kanyang kalagayan na may maganda siyang kwarto. Pero ang totoo, natutulog lamang siya sa isang masikip at mainit na kwarto. Ibinalita naman nila Doc Yola at Doc Joanne sa kanila na Nurse Karen at Nurse Ivan ang nangyari kay Moira na natanggal ito sa posisyon. Sobrang nagulat naman sina Nurse Karen at Nurse Ivan sa kanilang nalaman at masaya din sila dahil universe na ang nagbibigay ng karma para kay Moira sa ginawa nito sa kanila. Gayon pa man, pinagalitan ni Zoey ang kanyang lolo sa ginawang pambubuli sa kanyang ina at sa pananakot na ipapakulong nila ito. Ang sabi ni Mang Pepe na ginawa lamang nila iyon dahil isang demonyo ang kanyang ina. Sinigawan ni Zoey ang kanyang lolo na mas demonyo ito. Nagalit si Mang Pepe sa ginawa ni Zoey sa kanya kaya nasampal niya ang bibig nito. At sabay sabi ni Mang Pepe, kung pagsalitaan mo ako parang hindi mo ako kadugo. Apo ba talaga kita? Ngunit nung nalaman ni RJ ang ginawa ni Mang Pepe kay Zoey, pinagalitan lamang niya ang kanyang ama dahil hindi isang perpekto ang kanyang anak, nagkakamali din ito. Kaya huwag natin palalapasin ang kapanapanabik ng mga tagpo sa abot kamay na pangarap. Kung bago ka pa channel ko, don't forget to like, subscribe, and click notification bell para palagi kang updated sa mga videos upload ko. Thank you for watching and God bless everyone.